Hello, magandang hapon mga ka-Facebook. Ako po ay tapos na sa work. Ayan, uwi na naman. Tapos na naman ang isang araw. Lalakad. Uuwi na naman. Wala kami. Ayan. Painit nga lang. Oh. Mainit. Ayan po. Takasushi. Sa Takasushi. Ang aming accommodation dito sa Takasushi lang. Pakainit. Grabe. Ayan, Ryan, may dala ng bola. Ryan nagdi-dribble. Pinasa kay Robin. Robin. Pumasok sa loob, Robin. Binuta na si Russell. Wala. Pasa kay Allan V Vlog. <laughs> Traveling. <laughs> Tinira. <laughs> Ryan, itinira ng tres. Yes. Pasok. <laughs> Galingan mo, Ryan, ha?
Ryan, tumira, times 3,
<laughs> Scatter pala yun. <laughs> Scatter. <laughs>